Out of nowhere. Andito kami sa farm. Lakas ng hangin dito. Ang lakas ng hangin. Ang garden nga dili amo. <laughs> May saging. Saging.
Dito lang sa ano mo, marami pa.
Inubos na namin ang tanim na hindi amin.
Marami.
Inubos na namin.
Alay, balikan mo kung diyan ka galing. Nasa ilalim.
Oo, nandun. Oy, ba't hindi mo binitbit ito isang plastic? May saging sa Belgium. May puso pa, oh. Siguro pwedeng gulayin yan. Ah, dito pala. Hanapin ko yung ano, sitaw. Mag-harvest kami ng sitaw. Ay, ito. May sayote pa. Inubos na namin.
Saan? Dito lang sa ano mo, marami pa.
Inubos na namin ang tanim na hindi amin.
Marami.
Inubos na namin.
Alay, balikan mo kung diyan ka galing. Nasa ilalim.
Oo, nandun. Oy, ba't hindi mo binitbit ito isang plastic?
Alam ko malakas ko
Tidori.
Kaya sa inyo yan, di ba?
magbunganga, pero malakas din ko mag...
Ay! <laughs> Ano sa?
Hati-hatiin ninyo.
Oy, di ba ihalo mo sa gulay?
Oh, pahingi ako nito.
Kuha ko na yan natin, be.
Hindi ba ito sa inyo?
Ah, sa lahat. Pareho sa lahat. Nag-harvest lang ako.
Alas.
Ah!
<laughs> Talala. Talalalala.
Sa ilalim pala.
Ang dami talaga.
Oo, na yan, hawak mo, Bi.
Ang dami. Ito, oh, dami, oh.
Ay, mayroon pa dyan sa may kamay mo.
Oy, tigilan mo.
Ay, bulok eh.
Ah, tigil. <laughs> Tigilan mo. La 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 la.
Yan sa may ano, sa higya. Bulok ba yan?
Ah, nagbibideo pa ba si
Ah. Okay.
Wala na.
Ah, <laughs> pati puno. Ayun.
Hoy! Ano yan?
Hindi na daw nang kailangan puno.
Oo.
Si Ate Jo yun. Manggulang sa kapwa.
Talo kayo. Dahon sa inyo.
O, dahon lang kayo. Siya puno.
Oo.
Kaya pala nananahimik. Aba, aba.
Asan si Tita? Humingi ka kay Tita Dor.
Oh, ayan.
Ya.
Ayan.
Sa sasakyan mo. Ako?
Ano ka?
Kasya
Ayan o. Oy, ah, magantay ka daw at balutin niya ang puno.
Alisin mo yung dahon. Mamamatay din yung dahon eh. Ayan na. Nagkagulo kami dito sa saging. <laughs>
Ma mada ka ni ba Mita? Oh, pero gusto mo pero ng banana. Oo, mahirapan yan.
<laughs> Nagkagulo sa saging. Magtanim ng saging. No. Sana all may saging.
Ano ko to itanim sa, sa, sa garden?
Ah, yeah.
Pwede rin sana sa, sa
<laughs>
Jawal, yes, jawal.
Ah, eh.
Wow, ha. Wala siya.
Pwede naman gupitin yung dahon.
Oy,
Ma ano din yung dahon, ma.
na nakita lang yan ni Manay na ganyan.
Ang dami din nilang naipon na kahoy. Ayan, oh. Talagang pinagtiyagaan nilang ipunin yan. Panggatong. Oh, di ba? Saging. Pangtanim.
Subukan mo kung ganda ng ano, oh, para siyang mais. Hat het nog anders al is zo.
Pati puso. Ayan ang puso.
Para siyang mais, oh. Tingnan mo. Ano yan?
Puso ng saging. Oh, saan pa kayo niyan?
Nasaan ba si Jo? Asan ka? Mabubuhay ba ito?
Basta may, may ugat.
Oo, mabuhay yan.
Basta may ugat.
Talaga.
Ay, ay na, na ano
Ja, worden die nog mooi, jong. <laughs>
Yeah. Hola. Uy, it's dangerous.
Over één komma twee kilometer. Links afslaan naar N driehonderdvijf Meulebeke Steenweg.
Amai, jong. Zo'n effort dat ze gedaan hebben.
Hmm.
Zoveel mensen.
Yeah. Ze doen dat elke jaar. Oh, oei. See, Dori, if she go to work, it's far, huh?
She drive met nog.
Nee, Frans gaat altijd naar, naar de universiteit.
Ah, ze werkt nog, Dory.
Ja, ja.
Kuisen of?
Ik weet niet.